Maginhawang umaga sa ating mga kawani dito sa G S I S. Ito po ang G S I S Podcast. Wick Veloso at your service, President and General Manager of the G S I S. Kasama ko po, Senior Vice President G K Andres, Head of Metro Manila, at pag-uusapan natin ngayon, Usapang Ginhawa. Alam mo, S V P G K, dalawang bagyo magkasunod na tinamaan ng Pilipinas. Napakahirap. Ano ba tong bagong ginhawa na atin pong ginawa? Alam po ninyo kasi, last weekend, your board met upon seeing all these, uh, problems that we are facing. At sumusunod tayo sa sabi ng ating Pangulo, tulungan ang ating mga mamamayan dito sa panahon ng sakuna. We met and came up with a moratorium on emergency loans. Pakipaliwanag nga nito, S V P G K.
Tama po yan, P G M. Nagkaroon po tayo ng three-month moratorium sa loan repayments nila. Ibig sabihin nito, lahat ng mga nag-avail ng emergency loan starting November seven hanggang February seven, twenty twenty-six ay magkakaroon ng three-month grace period. Para ma-illustrate natin, ngayon po ay Nobyembre. So magdadagdag tayo ng three months. So December, January, February. So ang first due date nila ay March twenty twenty-six pa pag kayo ay nag-avail at nag-grant ng emergency loan ngayong month of November.
Ba, napakalaking tulong yan sa ating mga miyembro. Alam po ninyo, sa panahon ng sakuna, every peso, every centavo counts. Kaya yung ating mga kasamahan na may napinsala, magagamit nila ang kanilang mga extra na pera para mapagawa ang kanilang mga ari-ariang nasira. Who can avail of these services?
Lahat po ng ating mga availers, both active members and pensioners na nag-avail for these two super typhoons na nag-grant, uh, starting November seven, ay automatic po na covered ng moratorium na ito.
Meron ba itong service fee?
At wala po tayong service fee. We do not charge service fees sa ating mga miyembro.
Narinig po ninyo sa ating mga miyembro ng G S I S, walang service fee. And how can they avail?
Opo, P G M, as usual po ha, pinagmamalaki natin yung ating G S I S Touch na mobile app. Dito po sana sila mag-avail para convenient po. Uh, via anytime meron kayong signal, pwede po gamitin, i-access nyo yung mobile app na ito. Pero kung wala po kayong access for some reason sa ating G S I S Touch app, pwede po kayo pumunta to any of our fifty branches nationwide or extension offices at pumunta po sa tinatawag na Digital Business Center, which is available in each and every branch. Doon po, meron po tayong tablet na available na pwede lang gamitin at meron tayong maayos na signal at pwede po sila mag-transact. At meron po mag-assist sa kanila doon.
Kung sakaling hindi gumagana po ang inyong mobile phone, meron po kayong iba't ibang paraan para makapag-avail po nito. Ay nako, Yung iba, ayaw naman nilang mag-avail. Paano naman ito? Kung sabihin nila, gusto ko pa rin ituloy yung aking dating ah, obligasyon. How can they do, uh, uh, can they still do that?
Sa mga miyembro po na mag, ayaw mag-avail ng loan moratorium na ito, pwede pa rin po sila magbayad. Pwede po sila magbayad over the counter sa ating mga tanggapan. Pwede po sila magbayad sa ating partner banks na Union Bank at Land Bank at sa ating po mga electronic payment partners like Maya.
Ayan, narinig po ninyo. Eh, yung iba, may mga nagtatanong, meron po akong ah, Ginhawa Flex. Pwede ko bang ah, gawin din ganitong patakaran ng ating Ginhawa Flex?
Nako, ah, P J M, strictly for our emergency loan program po itong moratorium na ito.
Narinig po ninyo, ito po ay strictly para sa emergency loan. Ang nais ko na rin sagutin, meron tayong ibang mga kawani na nagtatanong, bakit hindi natin gawing libre dahil po state of emergency? In as much as we would like to give it for free, you have to remember that our obligation is to make sure that each and every contribution of our members are invested properly and uh, we are able to provide you for your pension. But at the same time, we are trying to make both ends meet. Kaya pong ginawa po natin, nagkaroon po tayo ng moratorium para makaluwag po ang pagbabayad po ninyo at hindi po kayo mabigatan. And there is no service fee. Yan ang totoong ginhawa na ibinibigay sa inyo ng G S I S sapagkat sa G S I S, may ginhawa!
May Ginhawa!